Ah! Hala! Ah! Ah! Mari ah! Ah! Wait lang! Wait lang! I-pause mo!
Break niya guys. <laughs> Manda ka.
Hindi ako makapag-focus mag-drive ba?
Mga
Ito din.
<laughs> Okay na. <laughs> Isa pa. <laughs> Okay. Okay.
Grabe, no? Ganun ba talaga? Para sa content, kahit bastusin na lang yung asawa. Sabihin na natin na scripted, no? Sabihin natin scripted. Pero nasa public place, naungol. Sabihin na natin na wala talagang nakalagay na dildo. O kung meron man nakalagay talaga. Pero tangina, no? Grabe yung pag-vibrate. Mm-mm. Talaga naman. Sino ang matinong asawa na gagawin yun sa asawa niyang babae? Kaya pagbabibratein mo sa pauungulin mo in public just for the views. Damn right. Diba? Although, sabihin na natin na maganda si madam. Maganda siya eh. Hmm. Pero yung papanoorin mo ganyan, tapos ikaw pa mismo ang gagawa sa asawa mo ng ganyan. Diba? At ikaw naman, ate girl, okay lang sa'yo na ganun? For the views. Tapos may comment dun, yung nag-upload na nakakawala ng respeto. Paano kayo irerespeto kung ganyan? Paano kayo irerespeto kung ganyan, ate girl? Di ba? Tapos pag may bumastos sa inyo, magagalit kayo kasi nabastos kayo. Di ba? Pero nakakatawa lang. Nakakatawa lang yung mga ganyang content na porda kalibugan, eh, okay lang. Diba? Okay lang siguro mga pa-sexy-sexy, pero vibrator sa public place? What the? Whew. Ano kayang pakiramdam na, no? Ano kaya pakiramdam ng lalaking ganon yung pinapagawa sa asawa?